Sa paglipas ng mga dekada, nakilala ang Pilipinas bilang isang bansang higit na umaasa sa mga imported na armas at teknolohiya mula sa iba't ibang bansa. Subalit sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, kapansin-pansin ang pagbabago dahil unti-unti nang nabubuo ang kakayahan ng bansa na gumawa, magdisenyo, at mag-assemble ng mga makabagong kagamitang pandepensa. Ito ay hindi lamang simpleng pagmamalaki kundi isang estratehikong hakbang upang magkaroon ng mas matatag na seguridad at mas mabilis na kakayahang mag-ayos at magpatakbo ng mga kagamitang pangmilitar. Isa sa pinakamahalagang halimbawa ay ang mga Multipurpose Attack Craft o M P A C na disenyo at gawa mismo ng mga Pilipino. Ang mga aluminum-hulled fast boats na ito ay idinisenyo ng kumpanyang Propmech at ibang lokal na shipbuilder upang umangkop sa kakaibang heograpiya ng bansa na binubuo ng libu-libong isla. Ang M P A C ay mabilis, maliksi, at kayang gamitin para sa iba't ibang misyon tulad ng pagpasok ng tropa, coastal patrol, at pagsugpo sa mga banta sa katubigan. Sa mga nakaraang taon ay ginamitan na rin ito ng mas makabagong armas kabilang ang kakayahang magdala ng missile systems na lalong nagpapatibay sa halaga nito bilang tunay na gawang Pilipino na may matinding silbi sa depensa. Bukod sa mga maliliit na bangka, lumalakas din ang industriya ng shipbuilding sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng mga kumpanyang tulad ng Austal Philippines na nakabase sa Balamban, Cebu, at ng iba pang lokal na kumpanya, nakapagpapatayo na ang bansa ng mas malalaki at mas matitibay na barko na ginagamit sa patrol, logistics, at transportasyon. Ang pagkakaroon ng ganitong shipyard capacity ay napakahalaga dahil nangangahulugan ito na hindi na kinakailangang dalhin pa sa ibang bansa ang mga barko para sa major repair at maintenance. Ito ay nakapagpapabilis ng operasyon ng PhilippineNavy at nagpapalakas ng kakayahan ng bansa na maging self-reliant sa larangan ng maritime defense. Kapag may sariling shipyard at kakayahang gumawa ng mga barko, mas madali ring makapagdisenyo ng mga sasakyang pandagat na akma sa pangangailangan ng mga tropa at kondisyon ng dagat sa bansa. Ang pagkakaroon ng ganitong industriya ay nagbubukas din ng trabaho at oportunidad para sa maraming Pilipino at unti-unting lumilikha ng pundasyon para sa mas malawak na industrial base. Sa larangan naman ng makabagong teknolohiya, hindi rin pahuhuli ang mga Pilipino sa pagbuo ng mga drone o unmanned aerial vehicles, U A Vs. Nagsimula ang paggamit nito sa mga larangan ng agrikultura, surveying, at disaster management, ngunit ngayon ay dahan-dahan na rin itong inaangkop para sa military surveillance at reconnaissance.
May mga lokal na kumpanya at startup na nakapagdisenyo ng fixed-wing at rotary drones na kayang magsagawa ng mapping at monitoring sa malalayong lugar. Dahil ang Pilipinas ay isang archipelago na may malalawak na dagat at bundok, napakahalaga ng pagkakaroon ng murang ngunit epektibong U A V na maaaring i-deploy ng mabilis para makita ang kilos ng mga potensyal na kalaban o upang makapagsagawa ng reconnaissance mission bago magpadala ng mga sundalo. Ang mga lokal na drone ay mas mura, madaling i-upgrade, at mas mabilis ang development cycle kaysa sa imported na modelo, dahilan upang ito ay maging praktikal na solusyon para sa Armed Forces of the Philippines. Hindi rin maaaring kalimutan ang larangan ng maliliit na armas at light weapons na ngayon ay unti-unti nang ginagawa sa bansa. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng gobyerno at mga pribadong kumpanya, nabuo ang ilang proyekto na layuning makagawa ng mga modernong five point five six na milimetro carbines at iba pang armas na mas angkop sa klima at pangangailangan ng mga sundalong Pilipino. Ang lokal na produksyon ng baril at iba pang sandata ay may malaking benepisyo dahil mas mura itong makukuha, mas madali ang logistics, at mas tiyak ang supply sa panahon ng kagipitan. Hindi na kailangang umasa ng lubos sa mga banyagang supplier na kung minsan ay naaantala ang delivery dahil sa pandaigdigang issue. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay rin ng seguridad sa supply chain ng mga sandata na ginagamit araw-araw ng militar at kapulisan. Isa pa sa mga kahangahangang pag-unlad ay ang lokal na integration ng mga missile at advanced weapon system sa mga platform na gawa sa Pilipinas. Halimbawa, ang mga M P A C at iba pang maliliit na barko ay hindi lamang nananatiling transport at patrol vessels, kundi napapabagsakan na rin ng mas mabibigat na armas tulad ng Spike missiles na kaya nang mag-target ng malalayong banta sa dagat. Ang kakayahan ng mga lokal na inhinyero na mag-integrate ng ganitong klase ng armas sa mga sasakyang pandagat na gawa sa bansa ay isang malaking hakbang tungo sa modernisasyon. Hindi man lahat ng missiles ay gawang Pilipino, ngunit ang kakayahan na iakma at i-deploy ang mga ito sa mga platform na lokal ang disenyo at paggawa ay malaking tagumpay para sa bansa. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay hindi lamang basta gumagamit ng imported weapons, kundi kaya ring makisabay sa integration at customization ng mga makabagong teknolohiya. Sa kabuuan, makikita na ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng Pilipinas na magkaroon ng mas matatag at independent na kakayahan sa depensa. Ang pagiging isang bansang arkipelago ay may kasamang napakalaking hamon, mula sa malawak na karagatan hanggang sa libu-libong isla na kailangang bantayan. Ang pagkakaroon ng sariling gawa at sariling teknolohiya ay hindi lamang nagdudulot ng national pride kundi nagiging praktikal na sagot din sa pangangailangan ng bansa. Mas mabilis ang pag-aayos ng mga sirang kagamitan, mas mura ang produksyon, at mas madaling magdisenyo ng mga sistemang angkop sa partikular na kondisyon ng kapaligiran.
Sa darating na mga taon, inaasahan na mas marami pang startup, lokal na kumpanya, at established na mga shipyard at arms manufacturer ang lalabas upang magbigay ng mas mura, mas matibay, at mas advanced na kagamitan para sa depensa ng bansa. Ang ganitong uri ng self-reliance ay hindi lamang para sa kasalukuyang henerasyon ng sundalo kundi para rin sa pangmatagalang seguridad ng sambayanang Pilipino.